Yan, sampu pa rin talaga yung hotdog eh. Oh. Hindi nagbababa ng presyo eh. Ano na naman. three ninety-nine. Yon! Mga Cubes, eto. Araw ng Huwebes na. So, bali eto. Wala muna tayong overtime. Ayan, sinagisang ikaw. So, bali, uwi tayo maaga ngayon. Araw ng sahod ngayon mga ka-cubes. So, bali, eto. Mag-grocery muna tayo. So, bali, ang init. Grabe, sobra. Woo! Init. So, maghihinay-hinay muna tayo sa overtime ngayon dahil nakakapanlumo yung binawas na tax sa atin mga ka-cubes. <laughs> Hindi na natin uulitin yung ganong karaming overtime. Sobra. Almost one thousand eight hundred yung nabawas sa atin sa tax. Ah, grabe. Kami, sobrang init mga cubes. Mamaya, babalikan ko kayo. Grabe init mga ka-cubes. So, bale ito. So, ano, punta na tayo ng grocery. So, ayan mga ka-cubes. Andito na kami sa Johnny. Bale, napakainit ngayon. Sobra. Kuha muna ako ng carts. So, yun mga ka-cubes. So, kita nyo naman sinagisang ikaw. Dala-dalawa pa. Meron na akong dalang cart pero siya meron pang, naku, natatakot ako sa ganyan. Eh. Okay. Pangit na ng mangga. Hanap na tayo ng iba mga cubes. Punta muna tayo sa isda. Ayan, so makikita nyo. As usual. So, punta muna tayo sa babuyan mga cubes. Balikan na lang natin to. Bahala na sinagisang ikaw dyan sa mga ano, prutas na bibili niya. <laughs> Kinakabahan ako dyan. Nagdala ng maliit eh. Kasi ibig sabihin niya marami siyang bibili. Ayan. Nandito tayo sa Johnny. So tagal-tagal din tayo hindi nakapunta dito mga ka-cubes. Dahil ano, medyo natagalan tayo. Medyo na busy tayo talaga. O ito, Silver Swan kanto. Marca Piña four ninety-nine. Biro niyo mga ka-cubes. So dito tayo. four ninety-nine sa Marca Piña. Yan. Yan ang presyo niya mga ka-cube. four ninety-nine. Silver Swan five ninety-nine. Datu Puti ganun din, five ninety-nine. So doon tayo sa mura. Pero dito, hindi ako nabili ng mga sabon dito. Mahal dito. So bumibili ako ng sabon doon mismo sa ano, sa Walmart. Mura ang sabon sa Walmart. Ladies' Choice, oh, mga ka-cubes. Bakit kaya? Kailan kaya ang expiry nito? twenty twenty-four eleven. Pwede pa to. Yan. Tagal-tagal na tayo hindi nakapag Ladies' Choice mga ka-cubes. Tapos bili din tayo ng bagoong.
Saka maganda tayo. Bakit to? Ano ba ito? Tuna spread pala yan. Mura na to mga ka-cubes. So yun. Banana, so sale yung mga ano. Tapos ito, hindi na, hindi tayo gumagamit yan. Umiiwas na tayo, umiiwas na tayo dyan matagal na. Saka betchin, hindi na tayo nagbe-betchin. So yan, so yan ang mga presyo ng mga baboy dito. Pork neck bone nila magkano. Mahal na rin talaga yung mga neck bone. Dati mura oh. Ngayon, tingnan nyo naman magkano na ngayon. So yan, so hanap pa rin tayo. Ayun, so meron yung ano, meron yung puwet ng manok mga cubes. Ito binibili ko lagi ito. So, so two dollars lang siya. two dollars kuha tayo ng mga cubes. Kuha tayo ng uh, puwet ng manok. Paborito natin yan. Minsan ginagawa natin sa lugaw yan. O kaya sopas. Tayo ng dalawa. two dollars. Tipid-tipid tayo mga cubes. Ano siya na wala na ako stock ng ano. Oh, mura yung chicken legs. So, bili tayo ng chicken legs. So, meron tayong plastic. Tapos nagpapabili pala siya ng ano. Nagpapabili siya ng pompano daw. Ayan, so dalawa yung medyo may taba. Mm, katamtaman lang ah. <laughs> Oo, oh, medyo may taba. Ako, dalawa. Ito sir, spare ribs. Oo, oh, tatlo. Three, three pounds. Oh, thank you. Salamat. Ayun, nakabili na tayo. Yan lang, salamat. Ah, thank you. Ayun, nakabili na tayo. May giniling pa ako mga cubes eh. So, kaya hindi muna tayo bumili nun. Dapat ba natin cellphone ko? Kaya pala, naka-off pala. So, hanap muna tayo dito mga cubes. Itong oxtail mga ka-cubes ang mahal pero ang sarap isigang yan. Masarap isigang ng oxtail.
<laughs> So, bali punta tayo doon. Pampano daw, sabi ni nag-isang ikaw. Pampano. Asan yung pampano? Ayun. Yun, so bibili tayo ng pampano mga ka-cubes. So bali yan. Yun yung presyo niya. So, palinis na rin natin. Wala tayong tayo maglinis eh. So, pampano, tapos yung bangus daw ang bibilin doon. Yung boneless na. Two. Two. Clean. Yan ang pampano mga ka-cubes. Kaya may bayad. Ah, uh, two cut. Ah, no cut, no cut, no cut. So, bali, ewan ko, iihawin niyo nag-iisang ikaw yan siguro. Ay, ah, uh, ano niya, tawag dito. Gagawin niya, air fryer niya siguro yan. Yan yung mga isda mga ka-cubes. Eh. Yung kagandahan dito sa binibila ko rito. Kompleto. So, gusto ko rin yung tahong. Bibili tayo dun sa tahongan mamaya. Ayan, so hintayin muna natin ito mga. Nakalo tayo doon. Uh, bili na natin yung pampano, napalinis na natin. Kasi, ito, hipon. Ah, ito. Blue crab. Di naman blue crab to. three ninety-nine per pound. Ilang pound kaya ito? Hipon. Hmm. Ay, sana. <laughs> Okay. Ito, gusto ko itong tahong sana eh. Tahong, no? So, wala. Gutom na ako. Hindi na maluluto ngayon. Tilapia, mga ka-cubes. Magkano tilapia ngayon? six ninety-nine. Sabi mahal ah. May mga presyo ngayon, oh, mga ka-cubes. Oh, tingnan nyo. Ayan ang presyo niyan ngayon. Walang sale ah. Galunggong. Magkano itong galunggong? Tapos, two four five. Mura to ah. Kaso hindi to Pilipinas. In-check to. Ayoko yan. <laughs> In-check ang bumili ate, no? Ayun, Yakult. Bilan natin ng Yakult si nag-iisang ikaw. Ba, grabe naman kamahal ng Yakult ngayon. six fifty-nine na. Dati magkano lang to. Ito hindi naman kasi Yakult to eh. <coughs> August thirty. August one, pwede na. Sige, bili tayong dalawa mga ka-cubes. Ayan, marami na tayong bala. Yabang eh, no? Dami raw bala. Umiiyak sa tax eh. <laughs> Yan, bibili tayo ng boneless bangus. Ewan ko anong klaseng boneless bangus yung gusto niyo nag-isip. Oh, ito, mura to. Marinated mga ka-cubes. Curry Fiesta. three ninety-nine lang. Mura na to. Bili tayo to.
three ninety-nine. Dalawa bilhin natin. Hindi data deboned ito eh. Gusto ko yung deboned pala. Dapat deboned na. Mahirap yung may ano pa. Oo nga, deboned dapat. Mamaya hindi ito deboned fish eh. Parang, hindi nga mga cubes, dito tayo sa boneless. Boneless tayo. Boneless dapat, boneless. Unmarinated, marinated, deboned. Magkano yung boneless? Dalawang boneless, eight. Grabe, mahal ah. Mahal naman yung ito. <laughs> So, ano bang bibili natin? seven fifty-nine, isang piraso. Grabe ah. Marinated. Ay, ano ba yun? Ito, debone. Debone milk fish. five dollars isa, pero malaki siya mga ka-cubes. Okay. Ito, eight, tapos dalawa. four hundred twenty, ito ilan to? four hundred grams. Sige, bili tayong dalawa. Dalawang ganito mga ka-cubes. Okay na yan. Kasi meron din tayong pupuntahan pa lang. So yun, so kaya pala tayo nag-i-imbak yan kasi maglo-long weekend mga ka-cubes, civic holiday. Yun nga, gaya ng sabi ko kanina, pupunta tayo ng Midland sa Filipino Pilgrimage. So magbabaon din tayo. Tapos, meron din tayong pupuntahan naman ng linggo. Yung grupo naman natin, namin, ano, meron din gathering ng linggo naman. Kaya, ayan, so bali nagre-ready tayo kung ano man yung maluluto. Yan, tingin-tingin tayo ng maluluto natin. Ito, kompleto dito. Yan, may mga isda, mga ano, hipon, ano. So, bili tayo. So, so tingin tayo dito sa Filipino Island. Nasa ba yung Filipino Island? Yan, tingin-tingin tayo dito.
Durian, ayun, mahilig kita yun. Kabila. Saba. Wala yung saba na binibili ko. Saka yung turon. Sarap yung turon nilang nakabalot na. Ano ba yun? So, kailangan ko rin ng malunggay. Isa na lang yung dahon ng malunggay ko eh. Dalawa pala, two four three. Yan, bili tayo niyan. two four three. Ah, malunggay. Naipit naman tayo dito mga ka-cubes. Kabila tayo. Sa kabila yung mga longganisa. Excuse me, sorry. Oh, yan. Yan ang mga longganisa. Ah, dugo, mga ano. Ano. Grabe, hindi nag-sale. Four, mura to ah, dito. six ninety-nine. Then, sampu pa rin talaga yung hotdog eh. Oh. Hindi nagbababa ng presyo eh. Tingnan nyo naman. three ninety-nine Ilocos. Pampanga. six dollars. three twenty-nine bago longganisa. Ang pagkakaiba nito. Itong longganisa. Ito na lang, two ninety-nine. Mas mura ng piso. Dito tayo mga kids. Itong Bulacan, bago packaging lang to. Parehas lang naman ito yun eh. Oh. Yun, dito naman tayo sa Pampanga. Isa. Dito. So ayan mga ka-cubes. Oh. Yan, dito tayo ngayon sa mga sabon ng Pilipino. Yan. Tingnan, grabe, mahal. four isang sabon. Safeguard mga ka-cubes. Sobra. Wala na akong Atlantis. Bili ako. Sampu rin to. Grabe dati sa islang yun. Sa islang yun. Grabe. Sobrang mamahal ng mga Pilipino items na to. Sobra. Ewan ko ba?
അതാ എടുക്കുന്നത്.
Uh-huh. Ano tayo? Hanapin na natin sa isang ito. Grabe mga ka-cubes yung kangkong. Oh. two dollars and ninety-nine per pound. Tawa ko kayo nag-iisang ikaw nun eh. Bumili ng kangkong, eighteen dollars. <laughs> Ay, kumuntik na. Kangkong. Sarap rin yan. Pwede rin yan. Kaso, sige, bili tayong isa. Ilang pounds to?
Kangkong. Sige, tama, may bagoong tayo. Kuha tayo. Sige, dalawa. Yan. Kangkong. Okay, hanapin natin yun. Hanapin natin si nag-iisang ikaw. Patatas pala. Wala daw siyang patatas. May carrots na siya. May patatas. May patatas na rin ata siya. Ayun. Tama na yun. Punong-puno na naman ito. Kaya nagugutom na rin ako talaga. Makaka- Salad lang kinain ko. Ayun, ayun pala siya. Halika na. Ano lulutuin sa kangkong? Tingnan niyo mga kakips ha. Tag-isa pa kami niyan ha. May sarili siyang hatak. Meron din ako dito. Eh, nakakatakot yung presyo niyan.
Saan?
Yan. Yan. Nakapuput. Diyos ko, tagal-tagal mo na bumi.
Hindi, lata. Yung lata.
Diyan. Marunong ka pa sa akin.
Diyan ka lang.
Ayun ang gata oh. Andun sa dulo.
Oh, kumuha ka.
Oh, Diyos ko, day. Napaka ano nito. So, ayan. So, kung ano na yung pinakamurang gata, yun ang kinuha ko. Ayan. So, andito pala tayo sa aisle ng mga Pilipino. Kung ano-anong abubot na kakainin. Andito, bawal na sa yan, hoy. Ayan na. Ayan. Kaya hindi kayo maano dito. Hindi kayo ma... Andito tayo dito. Hindi nyo mamimiss sa mga Pilipino na pagkain dito sa lugar namin. Kompleto. Hmm, buti na lang, hindi nagtaas to. Ito ang paborito ko. Paborito ko growers. Dito tayo isa. Ayan, sige, ano lang tayo, hagis lang ng hagis. Yung stick ko, hindi pa ubos eh. three ninety-nine. Hindi pa ubos yung binili ng nag-iisang ito, di naman masarap. Pamana mo ka. So, yan. So, ano pa ba? Hot cake. Ito, P R one. Okay na, hindi naman natin nauubos. Yun lang yung mani.
Ayan, cracklings, beer match. Meron na uling beer match. Pinagbawal nila yung beer match dati. Order.
Hindi pwede.
So yun, so yan lang muna siguro mga ka-cubes. Tapos na rin naman ako mamili. Ito na lang sila nag-isa nito. Ano na natin. Halika na. Bayaran natin yan. Gugutom na ako.
Ako rin, nahilo ako.
Kaya nga, halika na. Kain mo. So ayun, so magbabayad na tayo mga ka-cubes. So malamang lalagpas tayo two hundred. Punong-puno yung ano no. Halika na. Paji bar pa daw ko. Diba? So bayad na muna tayo mga ka-cubes. Dito na tayo. Puno andyan dito. Dito tayo kay ate. Puno sila ngayon. Whew! So yun mga cubes, tapos din tayo sa pag-grocery. So magkano inabot ma?
two ten.
two ten? Grabe, naka two hundred ten. Bagay, matagal-tagal din kami hindi nakapag-grocery dyan, di ba? Tagal natin hindi pumunta dyan. So, ngayon lang ulit, naka two hundred ten dollars.
Ngayon.
Marami-rami na yun. Pang-imbak na natin ng ilang linggo siguro. Baka umabot pa ng buwan. Kasi marami pa rin naman nakalagay sa, ano, sa ref namin. So, dahil nga hindi nakapagluto, laging busy. Sa labas na nakain. Diba? So yun, so bali kakain muna kami sa labas siguro. Dahil gutom na talaga ako. So yun mga kakibs, so bali kain muna kami, umorder na ako. Gugutom na kami talaga. Andito kami sa Po Dao Lao, Po Dao Lao. First time namin dito. Sabi nila masarap daw dito. Eh. Tignan natin. So yan mga kakibs, yan ang order namin. After ng mahabang overtime, pakainin natin ang masarap to. Yan, enjoy mga kakibs.